Tanghalian na. Ito na nga pala yung ulam ng mga pobre. Isdang pampano. Uy, alam nyo, ang isdang pampano, kamahal ano? Ulam ng mga pobre. Uy, pero masarap to, malaman, tsaka hindi matinik. Tapos, masarap kainin kasi ano siya, malaman. Hindi ka na mahirapang maghimay. Kaso lang, pag nagprito ka, ingat-ingat ka, baka ikaw ay matalsikan ng mantika. O, tanghalian na tayo ngayon. Mainit na ang panahon ngayon. Kaya kailangan nating lumilim na. O, luto na. Ngayon, eh, kakain na tayo. Meron tayong ampalaya. Bumili ako ng isang pirasong ampalaya, guys, kasi ako lang naman ang kakain. Ay, tumitikim pala isang anak ko. Tapos nagluto rin ng konting hotdog sa tanghalian. Kasi dalawa lang yung pampano. Eh baka daw kulangin. Kaya nagdagdag pa. Yung isa ko talagang kasama, ayaw tumikim ng ampalaya. Bakit? Ano ba meron sa ampalaya? Ay masarap naman niya kapares ng isda ay. Bakit kaya ayaw pagkakainin niyang ampalaya, no? Bihira sa bata ang mahilig dyan. Kaya ako konti-konti lang kumain yan. Kaya ako, isang piraso lang binili ko. O, kain.